General, tama ba na nilagay niyo sila sa lugar na hindi sang-ayon sa M O A at isang lugar na peligro?
It was the choice ng ano ng mga katutubo na gusto nila sa Crow Valley.
Ano yung, ano yung sinasabi mo na Crow Valley ang dapat lipatan?
Ah, actually, ito, ito po yung napili po nila, sir. Ah, medyo naman po malayo doon sa ginagawang exercise. Kaya po, ah,
Pero parang delikado ho doon kasi minsan eh nagbobomba ang ano doon, nagbobomba ang mga Black Hawk doon.
ma- malayo naman po, sir, doon po sa kwan.
Yung nga po ang masama dyan, eh, ipipilit mo na doon sila sa Crow Valley when in fact, ang nagbobomba dyan mga ano, mga exercises ng mga eroplano natin. So it will really endanger the lives. Kaya wag na mun sana natin ipilit yan.
Let's not raise our voice here. Si Senator Tulfo lang ang pwede magtaas ng boses dito.
Uh, sorry po, sorry po.
Oh.
<laughs>
Hindi nasunod ng M O A ang may problema N I A. Hindi po sila.
Yes, sir.
And please don't raise your voice again. Umpisahan po natin doon sa Balog-balog. Sinabi po dito na yung phase two ng Balog-balog na nakita naman natin, na abandona na panahon pa nung uh, administrasyon ni Cory Aquino, dating Presidente Cory Aquino, inumpisa niyon, hanggang ngayon di pa natapos at abandonado na despite the fact na uh, ang laking pera nang naibuhos doon. Ang sabi nila, meron daw phase one ang Balog-balog. Phase one, natapos na. Pumunta po yung reporter ko, wala po siyang nakitang Balog-balog phase one. Yun po muna ang unang tanong ko.
Who can, uh, uh, is this part, Administrator Guillen, is this part of your uh, affidavit o hindi?
Uh, yes, sir. Uh, Mister Chair, good morning po.
Pwede pakisagot yung uh, tanong ni Senator Tulfo?
Um, uh,
Balog-balog. Wala na dito yung mga tribo eh. Hindi na natin inimbitahan kasi medyo may kalayuan din para sa kanila.
Mister Chair, nandito naman po ang dating administrator kasi time po nila yon. Kaya pwede ko po bang i...
And then sa Balog-balog hearing natin last time, we asked for a copy of the Memorandum of Agreement na di umano hindi nyo natupad. So, can you explain that also?
Lahat, lahat po yun nasa...
You, you have the floor, you can answer.
Yes, sir. Uh, Mister Chair, good morning po. Uh, since nandito naman po ang ating uh, former administrator, uh, General uh, Bisaya, sir, uh, pwede ko bang i-yield sa kanya yung microphone para ma-explain po niya yung... Kasi this was just during his first time.
Yes, uh, General Bisaya, yung tanong ni Senator Tulfo, wala naman daw phase one yun eh.
Okay. Okay, simulan mo sa una.
Uh, ano, <clears throat> since ilang dekada na ata ito.
Uh, yes, sir. Uh, thank you very much.
O, limang dekada na.
Sir, uh, uh, may I uh, request uh, na paki-flash lang po yung, ano, yung tungkol sa Balog-Balog?
Meron din kayong video?
The same? Uh, Bago to kay Senator Tulfo kasi last week lang siguro to.
Kung, kung sa
Ah, ito. Ito yung pa-flash. Ano po yung pa-flash?
Uh, pero sir, uh, if uh, kung sir?
The, can, can you answer the question? Can you answer the question of Senator Tulfo?
Okay. Yes, sir. <clears throat> Actually, uh, uh, dalawa po talagang uh, phases yan. Uh, the phase one that uh, was uh, implemented from nineteen ninety-nine to twenty twelve with a budget of uh, two point three six two billion and uh, servicing an uh, area of about, uh, supposed to be, iyan po, twelve thousand four hundred seventy-five hectares. So, uh, tapos na po yon.
Nasa background yun ang balog-balog? Y- Yan ba yun? Parang iba yan. Iba na to. Ha? Ito na ba yung balog-balog?
Eh, eh, ito na nga po, sir. Pa- eh, eh, yun yung, yung, ito sir, yung uh, phase one na sinasabi.
Which one? Alin dito? Ito may picture.
Yes, sir. So, ito po yung service area niya, yung kulay green. No? And then, uh, uh, yung, yung phase two po, uh, it ka, <clears throat> ginawa po ito noong uh, twenty thirteen because uh, during that time na <clears throat> etong phase one uh, cannot really uh, uh, service yung uh, twelve thousand four hundred seventy-five hectares dahil po pagka tag-init, uh, nauubusan po ng, uh, ano, ng uh, hindi niya ma-service ang lahat. Uh, they came up with a study uh, na to come up with the high dam. Ito na nga po yung uh, phase two. So, uh, supposed to be it started ang uh, nung uh, twenty thirteen, pero marami po kasing mga uh, umayaw dito ng babatikos uh, dahil mga ang gusto po nila series of dams. Uh, but then uh, experts said that uh, pinakamaganda at pinaka-beneficial sa lahat po ay yung high dam. So itong uh, phase two, uh, nai-award po sa I T P Guangxi uh, be- before my time. Pero hindi nga po makapag-umpisa dahil po uh, ang daming ha- hinaharang. But uh, when I took over as uh, the administrator in twenty seventeen, I worked it out. Uh, ano, na magawa na ito kasi po matagal na.
Okay, General Makasingit, so sabi niyo maraming humaharang.
Yes, sir.
So for so many years, maraming humaharang at hindi niyo po nagawa ng paraan o ng N I A na para kung sino man yung humaharang na yon ay ah, makausap kung kinailangan kausapin o ah, mabigyan ng ah, solusyon yung ah, ginagawa nilang paghaharang.
Yes, sir.
Kasi panahon pa ni dating Presidente Cory Aquino yung present yung project and up to now, hindi pa matapos-tapos. Just imagine, so how many years na po yan.
Yes, sir.
And Mind you, inabandonan po yan. Pumunta po yung staff ko doon, abandonado na po yan at marami pong nag, uh, nag-witness, mga pumunta rito na mga katutubo at sinabing abandonado na po. And yet, ito pong nakakahiya, sir, eh, although this is no longer your time, humingi pa po ng pang-maintenance.
Yes, sir.
Inabandona na nga, bulok na nga, and yet, tumatanggap every year para sa maintenance ng isang bulok na proyekto. And we were informed nung last hearing by Engineer Gillen na bigyan ng isa pang pagkakataon for another billions and billions of pesos, matatapos na raw by twenty twenty-seven.
Yes, sir. Sir, ah, actually po, sir, y- yung phase two ay ang ah, marami na rin pong na-accomplish doon.
So, so,
Ang hindi po lang po
sorry po, General, wala po na-accomplish doon. Inabandona na po. Abandonado na po talaga, sir, General.
yung yung ah, yung ano po, sir, yung yung high dam at saka yung diversion tunnel po.
Sorry po, abandonado po talaga. We were there, my people went there, and then nandito po yung mga katutubo, at sabi nila, wala na po silang pakinabang doon, abandonado na, no, nothing.
Yes, sir.
Okay? And then, sabi nga po ng engineer, na kung bigyan sila ng pagkakataon, tat-, matatapos yung project by twenty twenty-seven, pero kailangan bubuhos ulit ng billions and billions of pesos. Yun po yun. So, ibig sabihin, yung project na Balog-Balog Phase two, wala nang pag-asa, pero bubuhayin po ni Engineer Guillen pag pupondohan natin ng another billions and billions of pesos. Yun po yun eh. Now, wag na ho natin pag-usapan yung part phase two kasi po wala na talaga yon. May picture man po. Pictures don't lie. Okay. Sa phase one na lang po tayo. Wala pong phase one. Yung pinapakita niyo picture, wala po yan. Hindi ko alam kung saan yan. Yung binigay niyo po sa aming address nung last meeting natin, Matatalaib, Tarlac. Tama? We went there with my staff. Wala pong irrigation project sa Matatalaib, Tarlac. Meron po ibang irrigation project doon, yung Tarlac R I S. Pero hindi raw po yung Balog-Balog. Marami nagsabi doon na nakausap ng staff ko, wala raw silang alam na Balog-Balog Phase one.
Ah, Mister Chair, uh, Honorable Senator, ah, ang ine-explain po nila, ay, sorry, yes, I'm sorry.
Senator Gillian, uh, will you add something to what uh, General Visayas, Visaya uh, mentioned? O sige, sige.
Yes, yes, sir. Ah, gusto ko lang pong dagdagan, sir.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Gusto ko lang pong liwanagin, sir. Ang ine-explain po nila, sir, ganito po kasi yan. Yung phase one, doon po sila nag-construct ng diversion dam. Ito po yung Tasmuris. Pwede paki-, pakita natin yung uh, pictures. At saka yan po ay totoo pong may mga naserbisyo, naseserbisyohan na po. Nandito rin po yung mga farmer leaders po ngayon na nakikinabang doon sa phase one. Pwede po natin silang tanongin.
Okay. So are you saying, yung pinapakita niyo picture ngayon, yung may dam, yan po yung Balog-Balog Phase one?
Phase one po.
Itong Tarlac Diversion Dam, yan po yung Phase one.
Yan, yan po yung phase one. Yes.
Pwede ho ba ipakita niyo sa akin yung P O W niyan?
Yung projects of work, I need to see that. Sa next hearing, can you present us the projects of work?
Uh, yes, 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 sir. Yes, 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 po.
Very good.
Yes po. And then, uh, andito rin po yung mga farmer leaders po na nakikinabang na po ngayon dyan.
Sige po, go ahead.
Pwede rin yung po silang tanungin ninyo po.
Okay lang po yon. Very good kung nakikinabang. Ang gusto ko po yung P O W.
Yes, sir.
That's very important to us.
Ang, uh, uh, and I, might, I, I must add po, ang sinasabi po nila, itong phase one po kasi na yan,
Kasi, kasi, Mister Chair, doon sa P O W, makikita natin yung klase ng proyekto ng pagkagawa kung yan po ba'y kumukonek doon sa phase two. Yun na po. Go ahead po. Continue, sir.
uh, yung phase two po kasi, sir, eto na yung magtatayo sila ng high dam. Gusto ko lang pong ipaliwanag, sir, uh, dalawang klase kasi yung dam na yan. Itong isang ito is a diversion dam. Ito lamang po yung itinaas nila yung uh, para maitaas yung tubig para pumasok po sa kanal. Pero ang diversion dam po kasi is hindi po siya reservoir type. Wala po siyang maipon na tubig. Kaya po nagplano po sila na magtayo ng high dam. Ito na po yung reservoir type para po maipon nila yung tubig pagkatag-ulan and then madagdagan po yung tubig na mai-service nila sa area pag mag-release po sila. Pero ika-catch din po ng diversion dam.
Okay. Okay, Mister Chair, uh, engineer, I'm not an engineer. I'm not an expert like you pagdating sa mga dam. Ang akin lamang, tinutumbok ko rito yung completion of the project. Kung nandun ba yung project, kung natapos ba yung project, at paano ginawa yung project, kung tama ba yung paggagamit sa budget. Yun lang po pag-usapan sa mga construction, sa mga pagdaloy ng tubig, et cetera, et cetera. Wala ako masyadong alam dyan. Gets mo? So, gusto ko lang malaman kung talagang na-implement yung project properly at nagamit ng tama yung pera. So sabi mo, yan yung phase one. Okay. Kailangan ko ng P O W. Sunod na hearing, you will show that to us. Tama?
Yes po, sir.
Then,
And then, uh, again, uh, pwede nyo itanong yung mga farmers po mamaya, sir.
then, then, then okay na yon. Sa P O W na tayo magkakatalo.
Dagdag ko lang, Senator Tulfo, ah, siguro bukod dun sa program of work, i- ipadala rin sa committee ito yung feasibility study ng phase one.
Yes, sir.
Kung meron. Kasi kanina, nabanggit nyo, iniba yung gagawin eh. So, p- pwede ko nang tanungin nga, was there a feasibility study for phase one? Meron?
Ac- Actually po, sir, uh, yan po yung mga preparatory works be- before a project uh, would commence.
So, there is.
Uh, opo, opo, meron po yan.
So, isama niyo po dun sa P- P O W.
I would, I would like to add also, kasi there are stages na dapat ino-observe bago ma-implement isang project. Una, yung feasibility study, sabi niyo nga po. And then number two, design and engineering. Number three, P O W or program fork. Number four, budget. And number five, implementation. So, doon po sa Balo-Balo, kailangan ko po yung lima.
Of course, kasama na po yung P O W. Now, medyo lulundag po tayo para mas madali natin maintindihan lahat. Nakita niyo po yun doon sa Benguet.
Uh, Mister Senator Tulfo, with your indulgence, may dagdag pa ako dito sa Balog-Balog. Binigay na sa atin yung kopya ng Memorandum of Agreement na nirereklamo ng mga tribo. Uh, yung nakalagay dito sa page seven, yung sukat ng, sukat ng lupang ipagkakaloob at pabahay. Parang dito nagkakatalo. Pangalawa, yung lugar na paglilipatan. Kung pwede natin ipakita yung larawan uli na nilagay sila doon sa lupa na nagla-landslide. At mula page seven hanggang page uh, nine, ito ata yung mga hindi natugunan ng N I A. <coughs> Yung M O A, lugar na paglilipatan, resettlement site, sukat ng lupa, <coughs> agroforestry lot and access roads, at kasama na rin yung kabayaran sa pagka, pagkaabala. Were this complied with? Ito, ito na ba yan?
Yes, Mister Chair. In fact, I think uh, nag-prepare po si General Bisaya ng presentation niya, sir. If you just allow him na ipaliwanag po para klaro po yung lahat ng mga issues, sir.
Okay. Kataon lang wala dito yung mga tribo, eh. Hindi, hindi nakapunta na. <coughs> Go ahead. You, you have uh, five minutes, General Bisaya.
Sir, uh, will I include, sir, yung mga previous issues presented by, ano, sir, Senator Tulfo or directly to the...
M O A muna tayo.
Okay. So, please, uh, ano, yung kwan, uh, yung size. Okay. Ito po, sir, uh, there was a M O A. Uh, yes, sir. Uh, that was signed uh, on ten September twenty fifteen. At uh, ito po yung mga kwan, uh, nakapaloob po sa sa M O A. Yung sa resettlement area, there, uh, there are two resettlement areas. Uh, ito po ay isa sa Maamot at saka isa sa sa Capas. And uh,
Tanong, General, tama ba na nilagay nyo sila sa lugar na hindi sang-ayon sa M O A at isang lugar na peligro, ang uh, peligroso ang kanilang buhay? Yung huling meeting namin dito, may nahulog pa sa butas, namatay. May batang nahulog, may katagalan na, may matanda rin nahulog uh, sa balon at na, na, namatay na rin.
yes, sir.
So, mukhang na, ito ba ang pinipresent mo na tinutugunan yung mga katanungan nila noon o iba yan?
Yes, sir. A- Actually, sir, uh, lahat ng ginawa po ng, ng N I A ay it's in accordance with the M O A. Ang ano po nila kasi, ang problema po nila kasi, itong relocation area sa Tarlac po ay isa sa Maamot at saka isang sa Sula. But uh, some of these uh, relocatees ay ayaw po nila sa Sula, which is uh, nandun po sa M O A. Ang gusto nila Maamot lang. So, yun po nga ang naging isang problema na hindi sila maghahanap pa ulit kami po ng ano ng ng relocation site sa Maamot.
Meron pa sila nabanggit sila. Wala, wala lang sila, wala lang sila dito. May nabanggit sila noon na yung pagpasok daw sa eskwelahan ay susunduin pa para hindi na maglalakad.
Yes, sir.
Yung parang disturbance compensation nila yun, pero hindi nyo ata natugunan yun, na-comply.
Sa M O A, yes, sir. Hindi, hindi, hindi po, sir. Ang nasa M O A po, sir, ay uh, N I A in, uh, in coordination with the uh, contractors uh, will provide vehicles.
Yes.
Not for the, ano, yung, kwan, yung para sa para sa service ng mga mag-aral, kundi po for the maintenance of peace and order. Nandun po yun sa M O A. Kaya lang po nag, ano po yung, ano, yung out of uh, humanitarian uh, uh, considerations, idinagdag po nila yung ano, yung paghatid-hatid po yung mga ano ng mga uh, mga mag-aral. Ngayon po nasanay po kasi sila, kaya ito po yung hinahanap nila. Pero wala po yan sa M O A.
So hindi kasali yun sa mo.
Hindi po yan, sir.
Although may nakalagay dito, <coughs> number sixteen, page fourteen, tulong pang transportasyon. Hindi kasali yun.
Yes, hindi po yan, sir. Even yung barangay kapitan, he, wa- he was being provided also uh, a service. Pero wala rin po sa M O A yan.
So siguro, Senator Tulfo, mas maganda kung nandito sila eh. So I, I, I will cut short my questions concerning this.
Yun nga siguro next time, Mister Chair.
Uh, there, there is a also a provision for the grant of scholarships.
Mister Chair.
Sino pong gusto magsalita?
Yes, uh, sir, I'm uh, the uh, regional director of the N C I P for the Region three, sir.
Oho, so will, what, what, will, what are you going to say?
Yeah, actually, uh, insofar as to the
Before I recognize you, what are you going to say? Will it,
regarding regarding the uh, compliance insofar as to the M O A, sir.
this is something to do with Balog-balog?
Yes, sir. Uh, I am the regional director with the uh, concern of the I Ps, po, uh, Your, Your Honor.
So you have something to say. Go ahead. Not more than three minutes.
Uh, yes, sir. Actually, as per discussed regarding on the uh, so far as to the resettlement site, there was an issue indeed. First, insofar as to the uh, regarding on the Maamot, actually, uh, the area was not sufficient. The problem there was actually uh, some of the uh, residents of the uh, Maamot were not relocated. Hence, napakalayo po yung pupuntahan nilang school. Kung na-relocate sana po sila lahat, hindi nila kailangan po yung sasakyan na pupunta po ng eskwelahan. Kaso po, hindi nga po natuloy. Ah, sa ngayon, karamihan po yung sinasabi, wala po yung budget. Dito naman po sa part po ng Sahuntal sa ah, Santa Juliana, actually, we have an issue. There was no relocation conducted because the area identified was within the uh, Department of the uh, Defense. Uh, sa Micro Valley po, sir, uh, there was an opposition. So now, uh, actually, we are working for the another relocation site for the I Ps.
So what you're saying is that the, the tribal groups are correct.
They were transferred to a relocation not suitable to their needs as well as educational needs of their children.
Uh, yes, Your Honor. Uh, there's an in, uh, indeed the true to their uh, agreement, sir.
So, so doon sa doon ka sa mga tribo. Eh, yung Crow Valley, di ba, ano yon? Doon nag-exercise ang balikatan?
Uh, sa yes po, sir.
Oh, paano doon magre-relocation? Tatamaan ng live ammunition yun pag nagpa-firing.
Actually, uh, Mister Chair, kasi yung area, actually malayo po naman, pero napakaluwang po kasi yung covered po ng D N D.
Kasi nabanggit kanina, dalawang site. Maamot, ano yung isa?
Pula.
Yun, sir, po yung, yung sa Capas, uh, it- ang gusto po ng ano, ng yung, yung Santa Juliana po, sir.
Pangalawa. Hindi, ano pong pangalan? Ma- sa Santa Juliana. Santa Juliana, yung ba sinasabi mo?
Yes po, sir. Actually, dalawa po kasi yung area. The one in the Maamot is in the San Jose, and the other po in the uh, Santa Juliana is in Capas, yes, sir.
I-simplify natin. I-simplify natin. Tumupad ba ang N I A sa Memorandum of Agreement?
Uh, actually, up to present, uh, ang dami pong hindi pa po natupad dahil sa kakulangan daw ng pondo.
Kagaya ng
Uh, first, yung uh, resettlement site. Uh, second po, yung, uh, ito po yung sinasabi na agroforestry, which uh, wala pong natupad din. Uh, third is yung, uh, ito po yung uh, actually, uh, regarding po dito sa burial site, kasi natabunan actually for the last hearing na sinasabi na dapat i-clearing po nila. Uh, yung uh, dito naman po dito sa ano yan, uh, sa kanilang uh, vehicle assistance, kasi nakalagay po naman po doon vehicle assistance indeed for the kwan po yon para pa sa peace in order, pero wala naman po hanggang ngayon po yon.
hindi nabigay. Yung,
Hindi po, actually binawi po nila po, sir.
abi, ah, teka, teka na. Binigay, binawi. O, o hindi binigay?
Yes po, sir. Binigay at saka binawi po, sir.
Binawi. So wala na. Binawi na eh.
Yes, sir.
Ayun. Pinatutotohanan mo yan. You're under oath.
Uh, yes po, sir.
Okay. General Bisaya, wala binigay.
Uh, una po, sir, sa, sa relocation site, doon po yung sa Santa Lucia, it was the choice ng ano ng mga katutubo na gusto nila sa Crow Valley. So, sige, uh, tulungan namin kayo. We made the letter, coordinated with the D N D, pero sumagot yung D N D na hindi pwede yan dahil nga uh, military training uh, uh, area yan. So we are up to now, we are looking for a relocation doon sa Santa Lu- sa Santa Juliana. Now, an, an,
So in effect, in effect, uh, General, hindi pa natutupad itong laman ng M O A.
wala, wala, yung, ah, la, Sam, sir, sa,
Wala pa. Kasi naghahanap pa ng site. Attorney, naghahanap pa ng site. Hindi nga naman pwede sa Crow Valley kasi doon nagte-training, barilan doon eh. Nag-ho-howitzer pa doon. So, ano yung, ano yung sinasabi mo na Crow Valley ang dapat lipatan?
Uh, actually, ito, ito po yung napili po nila, sir. Uh, medyo naman po malayo doon sa ginagawang exercise, but it's still part of the uh, proclamation for the D N D regarding po doon sa military reservation. Kaya po, uh,
Pero parang delikado ho doon kasi minsan eh, nagbobomba ang ano doon, nagbobomba ang mga Black Hawk doon.
ma- malayo naman po, sir, doon po sa Kwan. Ah,
Para, di ba? Hindi kaya delikado yon.
hindi naman po, sir, kasi malayo po, pero uh, sabi po nila na because it's part of the uh, military reservation that they cannot give it.
Pero wala po sa M O A yon.
Ah, meron po, sir, yung uh, lugar.
Ha? Walang nakalagay na Crow Valley dito.
Yeah, uh, yung uh, meron po, sir, yung pula. It's part of the uh, military reservation. I think the problem when they executed the M O A was the D N D was not consulted over the uh, implementation over the M O A, sir.
General, pe- ano yung sinasabi niya na part daw ng M O A ito, pero eh, eh, hinahanap.
Yung, uh, sana po mak- makinig naman tayo sa ano no sa sa mga government agencies na involved dito.
Go ahead.
Ipipilit ninyo na kung gusto niyo sa sa
Eh, General, General, he's also part of the government. Ito ay ano, regional director.
eh, kay- yung nga po eh. Yung nga po ang masama dyan, eh, ipipilit mo na doon sila sa Crow Valley when in fact, ang nagbobomba dyan mga ano, mga exercises ng mga eroplano natin. So it will really endanger the lives. Kaya wag na mun sana natin ipilit yan.
Let us not raise our voice here. Si Senator Tulfo lang ang pwede magtaas ng boses dito.
Ah, sorry po, sorry po.
Oh.
<laughs> Sorry po, na uh, carried uh, away po ako.
Yeah, Mister Chair, uh,
Uh, can you answer that uh, uh, softly? Softly. Wag ka, wag mo rin tataas.
yes, uh, y- y- yes, yes, Mister Chair, actually, the area, the
Alam mo yung boses ni Jose Mari Chan? Ganun lang, yung kanta ni Jose Mari Chan. Dahan-dahan lang.
the area identified po, sir, that was included in the M O A is part of those uh, military reservation. Ito po yung sinasabi ko po, sir. It's not po yung pinipilit po, pero ito po yung nakalagay po sa M O A, sir. Na ngayon po yung hinahanap natin na ilipat natin outside po ng military reservation.
Ako hawak ko yung M O A. Mamaya, attorney, papahanap ko sa'yo dito yan, ha? Pero, yes, uh, Senator Tulfo.
Pwede makasingit, Mister Chair. Uh, General Visaya, um, kung anong nakalagay sa M O A at yun po ay napag-agrihan, whether hindi tama para sa inyong pananaw, for whatever reason, dapat sundin yung M O A. Yun po yung ibig niya sabihin. Hindi nasunod ng M O A ang may problema niya. Hindi po sila.
Yes, sir.
And please don't raise your voice again.
Uh, yes, sir.
Ever again.
Uh, I'm very, very sorry po, sir. Uh, but, uh, ano po, with you, uh, kung sana rin po, uh, nag, we have to ask also the uh, opinion ng D N D because i- yun po yung kwan sa kanila.
No, sir. No, sir. No, sir. I have to interrupt you. No. Kung ano po yung nakalagay sa M O A. Kasi nagpirmahan. Di ba? So bago pipirma sa M O A, ang both sides, napag-aralan yan, napag-usapan, nagawa ng assessment and all. Kaya nga nagpirmahan. So therefore, dapat sundin natin yung M O A. Kahit pa sa panig po ng ninyo ay hindi tama. Pero after the fact na, nakapagpirma na kayo eh. All of a sudden sabihin nyo, eh mali, hindi kayo pwede dyan dahil yan ay ginagamit ng D N D. Wrong, mistake, error ang tawag ko doon. Tatlong beses kayo nagkamali doon. So una, hindi nyo ginawa ng assessment.
Pangalawa, pumirma kayo. Pangatlo, saka kayo pumalag after na makapagpirma. Tatlong beses kayo pum- pumalya doon. So tama si Attorney Calde. Bago sana kayo pipirma, gumawa muna kayo ng assessment. Gumawa sana kayo ng evaluation, pag-aaral, at sasabihin nyo, hindi kami pipirma dyan sa M O A na yan kasi no can do. Dahil yan ay property ng D N D, et cetera, et cetera. O, tama siya.
Uh, ye- yes, sir. Uh,